Paano ho kayo napunta dito, Lola?
Yun nga po, nung kami nagsama ng lolo nito, galing po kaming Caloocan eh, sa Maynila.
Hmm.
Eh, dito kami napunta sa Bulacan.
Hmm.
Ngayon, yung taong kausap ng mister ko, may ano na nga rin yung patay na. Dito kami tinuro, natitira. Diyan po kami sa may memorial. Di pa po kasi sementeryo talaga gaano ito.
Yun.
Di akalain na magiging sementeryo.
Ah, hindi magano pero may nakalibing na po.
Wala. Doon sa bungad, pero dito wala pa. Tapos yung memorial, kung pagdating namin, binubuldos pa lang po yan.
Hmm.
Nandoon po yung kubo namin noon. Pinaalis po kami doon ng may-ari kasi ibinenta niya sa gumawa ng memorial sa Sarmiento.
Nakaano po pala kayo, nakapagitna sa sementeryo, eh, 'no?
Opo. Opo.
Opo.
Buti hindi ka na, wala ka bang takot, nagkaroon ka ba ng takot dati na ano?
Ah, wala naman po.
Wala talaga?
Wala po. Mm, sanay na po.
Hmm. Kasi pagka ako nadaan lang minsan sa sementeryo, parang isip ko nasa kabila ko na, eh, nasa likod ko yung <chuckles>
Guni-guni lang po yun. Saka yung mga sementeryo kasi nung araw, mga gubat.
Opo.
Gubat din po ito nung araw.
Hmm. Mm.
Hmm.
Kumbaga yung lolo na nito, yung, kasi siyang naging caretaker dati.
Oo.
Opo, caretaker po yung lolo ko dati dito.
Ang nakapagpa ano ng linis ng sementeryo. Kaya gumanyan ng itsura ng sementeryo.
Hmm.
Pagdating po talaga namin dito, gubat ito po.
Oo. Pero ilang taon na po kayo dito?
1987.
1987.
Dito na nga pinanganak yung panganay ko, 1988. 30 ano na po?
87.
38 na rin.
38 years.
Opo.
Tagal na rin pala.
Hmm.
Hmm. Kumusta po yung buhay niyo dito, La?
May kami kung ano na lang, makaraos lang kami sa pang-araw-araw, kaming maglola.
Mm.
<chuckles> Tapos siya naman nagbabayad nung wala nang trabaho, siya na nagbabayad ng kuryente.
Hmm.
Sabi ko, magbayad ka ng kuryente. Si tito mo naman, marami din ng anak, nag-aaral din.
Hmm.
Hmm.
Gagatas yung bunso. Maawa ka kahit 300 lang iabot mo, okay na yun,
Hmm.
Hmm.
sabi ko. Siya ngayon, siya nagsasagot ng ilaw.
Nakwento nga po niya yung groceries, sagot niya
Ah, gano'n, opo.
Tapos, sabi ko, pagka halimbawa ka kung medyo may sobra ka pa, bumili kang bigas, pinaka-importante sa atin yung bigas, kahit na
yung mga ibang bills.
Yun nga po.
wala tayong ulam.
Yun nga po, ayun yun po.
<laughs>
Oo.
Yun po talaga.
Kahit wala tayong walang ulam, basta importante may bigas eh.
Hmm, tama po kayo.
Kahit papaano po nadidiskartehan po yung ulam, eh.
Kahit paitlog-itlog dyan,
Oo.
Hmm.
patuyo-tuyo, okay, nakakaraos naman kami dalawa.
Hmm.
Kung anong mayroon dyan, pinaghatian namin maglola.
Hmm.
Hmm.
Dalawang itlog, tig-isa kami.
Tsaka yun rin po yung dahilan kung ba't sanay po ako na konti lang po talaga kumain sa tanghalian para may mauwi po ako dito sa kay lola.
Kumain nga po kami kanina, parang hindi man lang po niya na parang nabasa, sabaw lang yata ang binawas mo.
Mm. Isang laman tsaka ano, sabaw lang po talaga, tsaka isang laman.
Hinahati niya para paggabi may ulam pag-uwi.
Hmm. Mm.
Ah.
Man.
Na ano naman ako dun, parang maiyak dun, Kuya Kai.
Kailangan po talaga mag-ano, eh, adjust po talaga, eh.
Naintindihan ko naman.
Opo.
Sa akin, nasasaktan kasi ako dahil bilang bata, estudyante, dapat nandyan ang mga magulang mo eh.
Mhm.
Wala kang support eh.
<chuckles> Yun
Walang...
Gano'n po talaga, eh.
nga po, eh.
Kaya may ano dito, parang masakit sa akin.
Kahit sino masakit, kahit naman ako, kaso siyempre ako nga sinasabi ko, "Di ko na kaya," sabi ko na kasi marami na rin po akong nararamdaman kumbaga ang dami ko ng sakit.
Oo. Oo.
<chuckles> Kaya tumigil na rin ako saka ano na ako, senior na po ako.
Ilang taon na po kayo la?
61 po.
61 na. Solo, ano ko, solo flight siya eh.
Mhm.
Sa laban ng buhay niya. Alam ko po nandyan ho kayo, ginagawa niyo po yung makakaya niyo, pero iba pa rin po yung mga magulang na meron siyang masasabihan, "Papa, pwede bang ano, pang ano, pang ganyan, pang ganito.
Makakaya ko. Iba dapat yung mga magulang. Mhm, eh
So, wala po talaga.
Papa, may problema po ako. Mama, pwedeng, di ba? Mama, pwedeng paluto na ba niyan?"
Mm.
Ganun pala, mga lambing po ba minsan sa mama at papa.
Hmm.
Kaya po yung mga napag-usapan po namin kanina, mga about doon sa mga sinusulat niya, malungkot. Kasi karanasan niya, yung laman ng puso niya, nandun nga po yung sakit, yung lungkot.
Sakit, opo, opo.
Kaya po yung laman ng kanta niya. At yung sulat mo pala, yung sinusulat mo sa Wattpad ba yan?
Yung sinulat ko, opo. Oo, parang gano'n po, mga sinusulat ko.
Oh, ano, nandun yung sakit. Kaya naintindihan ko naman.
Opo.
Yung ganung ano.
Ito nga, yun yung parang pinag-aano ko sa kanya, pinagmamalaki din kasi ang galing niyang mga bata, bata pa diyan, 13 years old lang marunong na uminom, marunong na magsigarilyo, mga nambababae pa, wala naman ng hanapbuhay.
Mm. Mm.
Eh, ayaw mag-aral.
Girlfriend, girlfriend. Sa ngayon po, ano po yung extra income niyo? Yeah.
Ako? Ay wala, yung pinagtiyatiyagaan ko lang po yung pensyon-pensyon ko naiwan ng lolo niya, 2,000 lang a month.
Mm.
Kasi nakasangla pa po kasi 'pag kailangan talagang may kailangan yung mga anak ko na may mga sakit yung mga apo ko, sinasanla ko rin.
Yeah.
Di ko rin matiis kahit nasa kasi kumbaga hindi naman ano yung buhay nila dahil di nga sila nakatapos na ng mga naka-high school lang po. Di ko naman na kakayanin kasi mga bata pa sila naiwan ng tatay nila, eh.
Yeah. Mm.
Eh, ang dami nila. Eh, hindi naman malaki ang sweldo. <chuckles> Na nung araw 100 lang 'pag namasukan ka sa mga kantin-kantin, magkasambahay gano'n, 100 lang isang araw.
Mm. Mm.
Eh, siyempre sa pagkain, pag-ilaw, tubig, ang dami nila, hmm.
Mm.
Di ko naman kinakaya, mabuti nga kahit sabi ko makakatapos man lang kayo ng ano, ng high school.
Yeah.
Mga nakatapos naman po, pero yung iba naman nag-TESDA katulad ng welder.
Mm.
Pero hindi pa rin sapat sa panahon ngayon sa mahal ng bilihin.
Ano nga yung ano mo, gusto mong matapos, kuya?
Humanities po pero sa future po talagang pinakagusto ko pong matapos yung law po, law.
Law.
Opo.
Bakit law?
Sa tingin ko po kasi, bago siguro ako makapag-take ng law, magbi-business po muna ako kahit papaano para yung bale <clears throat> trabaho po muna ta's 'pag naipon na po yung maganda-ganda na yung trabaho, ta's nakapag-ipon na, mag-business po, ta's 'pag nakapag-business po, nakapag-ipon, dun na po magte-take ng law, mag-aaral para matulungan ko po yung business ko sa pag naging abogado na ako kahit papaano.
Mm. Mm. Okay, so yun pala gusto mo maging abogado.
Opo.
Tas pangarap ng batang 'to kaso <laughs>
Okay. Sa tingin mo, ikaw ang tatanungin ko, paano mo kakayanin yun? Paano mo maabot kaya yung mga pangarap mo na yun? Kasi,
Diskarte, sarili po, focus sa mga bagay na dapat pag-fokusan, maglaan kasi wala po talaga tayong oras sa mga bagay-bagay, eh.
mm, mm,
Maglalaan na lang po talaga tayo ng oras, maggi-give way, mag-make way para magkaroon tayo ng oras para sa bagay na kailangan po nating gawin.
mm, yeah.
Yun po.
Hindi, gaya ng financial, ganun. Kasi malaking pera yung.
Hmm.
Opo, kaya malaki po talaga. Kaya yun nga po, magtrabaho po ako ng ano, ng <scoffs> ito po talaga yung plano ko.
Mm,
Pagkatapos ko pong mag-senior high, magte-TESDA po ako habang nagtatrabaho pa rin po diyan kay JPI po, magte-TESDA po ako. Puwede po akong mag-electrician, yung puwede rin po yung ano, front front office manager, gano'n po.
mm,
Tapos mag-ano, mangibang bansa po ako 'pag natapos ko po yung TESDA.
mm,
Do'n po mag-ano, magtrabaho. Ta's kapag nakapag-ipon na po ako, medyo stable na po yung trabaho ko po na yun, mag-hahanap po ako ng business, ta's 'pag naging okey na po yung business, nga po, magsisimula rin po akong mag-pursue ng ano, ng law.
mm,
Yung mga kailangan po na matapos para makapag-take ng law, tapos makatapos po ng law. Bale yung gagawin ko po sa tinake kong law na pag-aaral ko po, hindi ko po siya ano, gagawin na parang <clears throat> ganito po kasi labas nun, eh, kapag pag-grad mo pa lang senior high tapos nag-take ka na ng law, parang liability po siya, parang ano, pagpapahirap sarili kasi wala po nga akong ano, nagba-back po sa'kin, eh.
mm,
Pero once na may business na po ako tapos nag-take na po ako ng mga bagay na kailangan po para po sa law, parang babagsak na lang po siya ng investment para sa business ko po.
mm,
Yun po yung naano ko po, makakatulong po sa business ko para hindi po matitengga yung pinag-aralan ko, mga gamit ko po.
mm, mm.
Opo, yun po yung pinaplano ko po.
Okay. Sana makatulong ako sa pangarap mo.
Kaya nga.
Pero kailangan po kasi na sa'kin po mismo yung manggaling yung tulong sa sarili ko, tulungan ko po yung sarili ko, yun bago nga po.
Yan na nga po kuya.
Kung may tutulong po sa'kin tatanggapin ko po, pero dapat yun nga po, hindi na nila
Mm. Parang ayaw mo ding, hindi ka, parang gusto mo lang tumayo sa sarili mong mga paa.
Kailangan.
Opo.
Parang ayaw mo umasa sa, parang gano'n.
Mm.
Gusto mo sarili mong sikap.
Oo, pero kung may tutulong naman po, I appreciate, nakaka-appreciate naman po ako nun,
Yeah.
Eh, siyempre kasi sa panahon ngayon di mo na sa hirap ng buhay, di mo kakayanin na mag-isa yung mga
Mm.
Mm.
pangarap mo na katulad ng law. Kasi talagang ano 'yan, malaking halaga 'yan, malaking
Correct.
Hmm.
malaking uubusin diyan na wala naman tayong itutustos doon.
Oo. Kaya nga po business talaga yung ano ko, yung target ko po talaga bago para makapag-take ako ng law, parang step by step po.
Mm.
Yun po yung ano ko, plano ko po talaga.
Ano lang talaga ni Lord, kalooban lang ni Lord na katulad ng business na pinapangarap mo 'pag pinagkaloob ni Lord, 'pag may taong hihipuin ng Lord na may
Mm.
Mm.
tutulong, talagang wala pong imposible dun.
Yeah. Yeah, tama ka, La.
Opo.
Opo.
La, nasan dyan yung papa niya?
Ay wala po, kasi na mama niya, yung pong mama niya iyan, 'yan pong ikinasal na 'yan yun.
Ito po yan.
Opo, 'yan po yung mama niya, iyan yung lolo niya, yung mister ko.
Ito yung mama niya.
Ayan, 'yan yung mama niya.
Ay, nakatakip yung mukha. Dito po, asan po siya?
Iyan po yung sa tabi din ng tatay niya.
Ah, ito po.
Opo.
Ah. Ito po si Lolo, no?
Opo.
Kulit talaga sa lolo.
Mm. Okay. Sino ito napakaganda?
<chuckles>
<laughs> Ganda po ba yun?
Mm, sino?
Nung kabataan ko pa lang.
Ah, kayo pala to, La! Ah, sorry, sorry po, kayo pala yun.
Ay, ay. <laughs>
<laughs> Hindi ako
Si Lola pala yun.
Hmm.
makapaniwala dun. <chuckles>
Bakit naman po? Hindi, nakakatuwa lang yung mga ganitong picture frame dati, no?
Opo.
Na ano pa yan, parang may parang laminated ano pa yan eh.
Mhm.
Ang tawag doon, basta yun, para hindi siya kagad masira.
Ayan yung mama niya, oh, ayun oh, nakatalukbong po ba doon? Ito baka dito hindi.
Yeah.
Eto po, yun po. Po pala.
Yeah.
Kinuha niya kasi yung malaking ano niya diyan, eh, yung silang ano.
Hmm.
Kayo la, anong plano niyo? Dito la.
<chuckles> Ay yun nga po sabi ko, ewan ko kung paano pa ba maipagawa 'tong bahay na 'to kasi puro na butas, bulok na rin yung mga kahoy pati yero.
Mm.
Sabi ko, "Paano na kaya, wala naman stable ng buhay yung mga anak ko, may mga pamilya pa."
Mm.
Kumbaga parang sapat lang sa ano, minsan kulang pa nga.
Mm.
Bahala na si Lord sabi ko, kakamatayan ko din 'yan.
Mm.
Kaya nga po parang sa'kin na lang po talaga babagsak yung pagre-repair po dito, eh.
<laughs>
Yeah.
Pero masaya naman po kasi kahit papaano, Ano, meron akong ano sa
Mhm. Bahala na si Carl 'yan 'pag
Hmm.
Opo.
maiwan, bumagsak, bahala na kasi ako baka di naman din <chuckles> ang ano.
<chuckles> Ay hindi ko hayaang bumagsak 'to, ah. Kahit papaano meron naman akong alam, eh, para kahit ano, eh, maayos-ayos, eh.
Hmm. Gaano po kasaya yung isang lola na meron siyang apo na gaya po ni Kyle?
Ay ako naman siyempre
Kaya niyo ho bang mawala yung apo niyo sa inyo?
kung siya may pamilya na, na kaya niya ng tumayo sa sariling paa, bakit na oo.
Ah, parang okey lang Kuya Kyle na wala ka dito, ah.
Bakit hindi naman?
Hmm.
Pero kung talagang gusto niya dito mamalagi, wala namang problema sa'kin kasi
Hmm.
Hmm.
nag-iisa na nga lang din ako, oo, kaya pero kung talaga kasi di ko naman pipigilan kung ano bang ano niya sa buhay, pangarap niya, anong gusto niya.
Hmm.
Tapos yung kung magkapamilya na sa sarili na ayaw ng asawa niya dito, siyempre di ko naman kayang kontrolin 'yon.
Hmm.
Magko-Korea pa kami ng nanay niya, eh, pagdating ng araw, eh. <chuckles> Hmm.
Ba't, pangarap niyo ba makarating sa Korea, kuya?
Isa sa mga pangarap ko na kasama ko pa si lola, isa sa mga pangarap ko po 'yun.
Na makapagbakasyon.
Opo.
Bakasyon ba o paano ba yun?
Bakasyon po, siguro. Parang
Gusto pala kayong dalhin sa Korea.
<chuckles> Lagi niya sinasabi na, "Nay," sabi niya kasi lahat ng apo ko puro nanay ang tawag.
Oo, hmm.
Oo.
Sabi niya, sabi ko, "Carl baka mamaya mawala na ako," sabi ko. "Wag muna Nay kasi ano,
Eh, 'wag muna. <chuckles>
Oo.
'di pa nga tayo nakakapamasyal ng Korea, dadalhin pa kita sa Korea."
Mm.
Sabi ko, "Hindi ko na
Hmm.
Yeah.
pinapangarap 'yan kasi sa hirap ng buhay ngayon." <chuckles> Parang parang imposible.
Hindi, kaya yan, kaya natin 'yan.
Yeah.
<chuckles> Yung makatapos lang siya,
Posible 'yan.
Posible?
Hmm.
gumanda lang yung buhay niya, okey na sa akin.
Ah, bakit posible, Kuya Kyle?
Ang sa'kin po kasi kung ano yung pinapasok mo sa isip mo, na gusto mong mangyari, yun ang mangyayari.
Hmm.
Bale po kasi ang katawan po natin nag-a-adapt sa kung anong inisip po natin.
Hmm.
Ganun po siya gumalaw. Kung gusto natin maging successful, maging successful tayo. Kung gusto natin maging masaya, maging masaya po tayo.
Ah.
Kung gusto natin masipag sa isip natin, maging masipag po tayo. At kung gusto mo rin manalo sa isip mo, gusto mo talagang manalo, mananalo ka.
Hmm.
Kusa na yung bale by instinct yung katawan mo kusa nang gagalaw para mangyari yung manalo ka.
Yeah.
Opo. Gano'n po yung pinapasok sa mindset ko po.
Kung kayo po ang tatanungin la, ano po yung maitutulong ko sa apo niyo?
Eh, kung may maitutulong po kayo, 'di maraming salamat sa inyo, unang-una sa Panginoon.
Hmm.
Pangalawa sa inyo, yung makatapos siya sa pag-aaral, eh, yun naman ang pangarap niya.
Yeah. Hmm.
Hmm.
Kasi kumbaga ako wala na talagang kakayanan na matulungan siya.
Hmm.
Yun lang na parang magkasama may kasama ako, may kasama siya.
Yeah.
Hmm.
Pero yung talagang sa pinansiyal di ko kaya na.
Hmm.
Kung halimbawa naman na matulungan niyo siya, Eh, na makapagtapos siya, di mas mabuti. Maraming salamat sa
Yeah, matatapos na ho siya ng grade 12 nitong katapusan eh, no?
Opo.
papunta na po siya sa college.
Oh, college ka na.
Ay pinakamabigat na po yung pagka-college. Doon po talaga. Sa totoo lang po, yun yung pinakamabigat na bagay na.
Bale po kasi, eh, ano po ay sa'kin po talaga hindi ko po plano na mag-college, bale magte-TESDA po ako para makapag-ipon po ng skills. Kasi sa panahon po ngayon mas demand po sa trabaho talaga yung may mga skill, eh, mga certificate, eh.
Mm.
Bale ang bagsak mo talaga 'pag may mga certificate ka na ano, skilled, may maganda na.
Mm.
Demand ka na talaga sa trabaho ikaw mismo hahanapin ng kumpanya, kasi may skill ka, kaysa sa college.
Yeah. Ano yung parang ano mo, parang plano na, may plano ka na ba? Ano yung kukunin mo na TESDA sa TESDA?
Electrician, front desk. Pero yung pinaka basta ilaban ko po talaga yung welding kasi sa welding po may mga nagsabi po sa'kin na, ayun nga po unti-unti nasira yung mata nila, nabulag na po sila na nagkakaroon pa ng cancer sa balat.
Yeah.
Yun po yung pinaka iniiwasan ko na po talaga basta yung maliban lang po sa welding talaga.
Mm.
Kung anong meron sa TESDA, yun po te-take ko na kung ano man yung nasa TESDA na pwede kong dalhin sa ibang bansa, yun po yung ite-take ko.
Mm. Mm. So yun yung parang nakaplano mo na TESDA ka muna.
Opo. Opo. Opo.
Tapos at the same time, nandun ka pa rin sa trabaho mo.
Opo, hindi po ako hanggang sa maano bale naman po bago naman po ako siguro umalis, maghahanap po ako ng kapalit ko.
Hindi ka aalis doon. Mm.
Tuturuan ko po muna para bale para kung sakali po na maano, kailangan ko na po talagang umalis, may maasahan na po ako na kapalit po.
Mm.
Bale bilang pagpapasalamat na rin po kay JPI po.
Mm. JPI.
<chuckles> Opo, kay
Okay.
Kung ako nga lang sir tatanungin, talagang dapat mag-college na siyang tuloy-tuloy para pag natapos, talagang ano na yun, antimano maganda na yung ano niya, papasukan niya ng trabaho kaysa mga tisda-tisda.
Kinap. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Parang wala rin.
Wala rin po kasing
Walang gaanong ano.
Inaano niyo siguro yung option niya, yun muna yung parang option niya na
Yun nga ang paraan niya kasi siyempre di naman nga kayang mag-college na biglaan, parang yun siguro ang nasa isip niya, pinakaparaan niya.
oo. Kaya nga sabi ko sa inyo na pag-pray natin, baka makasama ako dun sa pangarap niya.
Opo.
Hmm.
So, yun lang, nakakatuwa na ano, nakilala natin si Kuya Kyle at marami po akong napulot na ano kay Kuya, sa apo po niyo.
Mm.
Pwede makaano muna sa inyo, Kuya.
Kuya, pagdamutan niyo muna to. Mga pang ano niyo, kuya.
Opo, hmm.
Ah, nabigay kaagad sa inyo la.
<chuckles>
Hindi, kung kaya ko naman po binibigay na nagbibigay na po kay lola, eh.
Ah,
Opo.
oo. Gusto ko makabalik pa ako dito la. Ayaw ko to yung ano, ayaw ko to yung una tuli natin po palang pagkikita.
Opo, sir.
Opo.
Nakita ko naman yung laman ng puso po ng anak niyo.
Mm.
Tingnan natin kung ano po yung maitutulong natin kay Kuya Kyle. Thank you la sa ano, sa pagpapalaki sa kanya kasi isa po kayo sa dahilan kung bakit siya ganyang kabait, kung bakit siya ganyang nangangarap. Mm.
Kasi lagi ko kahit naman sa sino sa mga apo ko, lagi kong sinasabi yun kasi kumbaga yung mga anak ko di ko na sila napatapos dahil nga sa kahirapan.
Mm. Yeah.
Marami ng trahedyang dumating katulad ng nagkasakit ang lolo nila, namatay.
Mm. Mm.
Kumbaga sinolo ko na, maging tatay, maging nanay.
Mm.
Puro dasal lang. Maraming maraming salamat sir sa tulong niyo.
Yeah. Hindi po, maliit na bagay ang pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo.
Kasi
Mm.
may hinipo na ang Panginoon tumutulong sa amin dalawa maglola.
Mm.
Salamat po sa inyo.
Mm.
Sana patuloy kayong pagpalain ng Panginoon.
Welcome po. Mahal ho tayo ng ating Diyos kaya laban lang ho tayo. Itong paghihirap na to, ano lang ho to, pansamantala lang ho to.
Opo.
Pansamantala lang 'to. Mm.
Oo. Itong nandito tayo sa lupa, parang nag-aaral lang ho tayo dito.
Mm.
Pero ang tunay na tagumpay ho talaga ay pagka nawala tayo dito sa mundo ay yung makasama si God.
Opo.
Hindi ko akalain na pero siguro pinagdadasal ko rin na sana kasi nakikita ko yung mga nakikita ko sa Facebook.
Mm.
Sana naman may hipuin naman si Lord na may makarating sa amin.
Mm.
Siguro dinadinig na rin niya na ano, may makatulong nga lalo na kay Carl sa pag-aaral niya dahil pangarap niya talaga mataas talaga ang pangarap niya sa pag-aaral.
Yeah. Mm.
Kaso iniisip ko, di lang ako sumasabi sa kanya dahil para di ba siya mawala ng pag-asa.
Yeah.
Iniisip ko paano kaya mangyayari yung iniisip ng batang yon, katulad ng iniisip niya na gusto niyang magka-abogado.
Mm.
Sabi ko na lang sa kanya nung nag-aaral daw si lolo mo, Efren, ang pangarap niya din noon maging abogado.
Dun nga din po.
Kaso hindi rin natuloy kasi
Mm.
Na-frustrate din po ako sa ano, nangyari po kay lolo.
yung tumutulong na ano, tumutulong na tiyuhin din.
Mm.
Na tumutulong na tiyuhin, hindi rin alam nung tito niya na hindi pala binibigay nung, huwag ko na lang banggitin baka makita nila.
Mm.
Hindi pala ano, hindi.
Wait, kahit wag niyo na sabihin niya la.
Opo.
Ano po la? Gusto ko lang malaman, kuya, kung mabibigyan kita mga libro na librong pang-law, gusto mo ba yun?
Siyempre, gusto ko po.
Ah, okay.
<chuckles> Gusto ko po. Mm.
Pang-law at saka pang Pang-doktor, para kasing parang malapit yan eh.
Opo, puwede rin basta lahat yung mapupulutan ko po ng knowledge,
Mhm, ayan.
Okay.
ma-appreciate ko po 'yan.
Okay.
Opo.
Sige, kuya. Ako natutuwa ako na nagkakilala tayo.
Opo. <chuckles>
At La, thank you ulit ah. Kasi kung hindi niyo nagabayan yan, baka isa ring sakit sa ano yan, sakit sa lipunan.
Sa lipunan, <chuckles> opo.
Ngayon sasabihin niyo na, pero
Hmm.
Kaya <chuckles> eh
<chuckles> mensahe lang pala sa apo niyo, La.
Ano ko lang sa kanya na yung kung ano man ang pangarap niya sana matupad, hilingin niya lang lagi kay Lord tapos yun sa mga taong tumutulong sa kanya, palagi siyang magpapasalamat, huwag makakalimot.
Mm. Mm.
Tapos sana matupad niya yung pangarap niya
Mm.
Oo.
na kung ano may katulad ng sinasabi niyang gusto niya abogado na para sa isip ko, di ko lang sinasabi sa kanya na parang imposible.
Mm.
Pero siguro sa Panginoon walang imposible.
Mm.
Sabi nga ng ano Panginoon na walang imposible sa kanya, walang mahirap sa kanya.
Wala pong imposible.
Kaya maraming maraming salamat po sa Panginoon, pangalawa sa inyo, pangatlo sa kanya na sana lahat ng pangarap niya matupad niya.
Yeah.
Mawala man ako sa mundo, gumanda ang buhay niya.
Yeah. Mensahe kay Lola.
Ayun nga po, La, salamat sa lagi kang nandiyan para sa'kin kasi yun nga po, kahit na siyempre naghahanap po ako ng mga magulang talaga pero kayo po yung naging kalili po nila, kayo yung bumuo sa pagkukulang po nila.
Mm.
Yung tipong may tira na po sila dun, gano'n nga po.
Mm.
Pero 'pag nandito po kasi ako, dito po ako kampante, dito po talaga yung parang nakapalagay po yung loob ko dito.
Mm.
Kaya kahit saan po pumunta ito po yung lugar na hinahanap-hanap ko dahil po kay lola po.
Yeah. Mm.
Opo, kasi kahit na ano, gano'n na
Ito yung home mo, ito yung dito ka masaya eh, dito sa nandito kayo.
opo. Opo. Kahit nahirapan sa buhay basta nandito ako kampante po yung loob ko, kayang-kaya ko pong lumaban.
Yeah.
Opo.
Okay, good job, kuya.
Opo.
Baka pwede tayong lumabas lang doon.
Opo.
Ano na tayo? Ito po yung kanilang tirahan. KaTechRam. Saan ang kwarto mo, kuya? Kyle?
Magulo nga po diyan,
Magulo po ang kwarto ko
Hindi, okay
sa
ngayon.
lang. Saan banda yung ano mo?
kabila, madilim.
Diyan. Huwag mo nang ipakita.
Dito po, dito po.
Diyan, oo,
Diyan ang kwarto mo.
Dito po ang
Tapos si
dito naman
kwarto ko.
Lola.
ako, mm.
Opo.
Okay. Tara na po.
Sige.
Para hindi ko na kayo masyadong nabala.
Ay, maraming maraming salamat po sa inyo sir, ano.
Pero, La, okay lang po. Okay lang kami bumalik dito, La.
Ay, opo. Oh, itong ano niyo po sir, oh.
Kuya Kyle. Medyo na ano nga lang ako dahil sa paligid doon nila KaTechRam, tignan mo. Tignan
<chuckles>
Opo, sementeryo.
niyo, oh.
Hmm.
Oh. Pagka nauwi ka, hindi ka nalalabas kasi baka hugutin ka dyan o hatakin ka dyan.
Ay hindi, kahit 'pag kailangan po
<chuckles>
Hating gabi nga po nakakadaan pa kami dito nakakadaan kami
lumabas kasi oo
Dito po kuya.
hating gabi, dito tayo.
Mm. Kanina po, pinagkanta po kami ni Kuya Kyle eh. Ang galing po ng boses niya.
<laughs>
Lahat po sila magkakapatid, magaganda yung boses yung mga kapatid niya sa lalaki, ina.
Oh.
Lahat po sila.
Oo.
Hmm.
Oh, gaya no. Ano yun?
Mga aso po yan.
Aso po yun.
Dami kong aso dito.
<chuckles> <chuckles>
Kuya Kyle, sa tagal nyo dito, ano yung magandang karanasan mo dito?
Opo. Ah, yung
Cemetery ito, pero tatanong ko yung magandang karanasan dito.
kumpleto ko po yung mga kababata ko po dito. Lagi po kami naglalaro-laro dito, parang yung buong sementeryo po, playground po namin. Mm, malaya po kami nakapaglaro diyan. Opo, tago-taguan.
Dito na ho siya talaga lumaki la.
Opo.
Opo.
Lahat na pati mga anak ko dito na pinanganak.
Oh.
Apat na ano. Yung mama at papa niya lang yun. Sa Caloocan pinanganak.
Yeah. So ito na naging ano mo,
Opo.
Pati mga
playground.
Opo.
apo ko dito na lahat pinanganak.
Yeah. Habang nakikilala ko siya kanina, parang ang lungkot ng bata na to, parang ang lalim ng mga dinadala.
Mm-hmm.
Tapos pag-uwi ko dito, nung makita ko ganito.
Kahit saan po yung nag-aaral, gano'n na yan, tinatanong sa akin ng mga teacher niya doon pa sa Muson.
Yeah.
Sabi ko, may gano'n siguro dahil bata pa siya, dumaan na siya sa gano'n na yung mga magulang niya, baga nagkakahiwa-hiwalay. Kaya nadala niya na yung lungkot niya. Marami na siyang iniisip sa buhay, gano'n, sa isip niya.
Okay. Paano? La? Ano po? Thank you po.
Oh.
Babalik po kami.
Ganon din sa inyo.
May mga gusto po akong dalhin dito.
Pagpalain po kayo ng Panginoon.
Ano po? Kayo din po, La. Natutuwa po ako na nakilala ko po kayo. At marami po akong aral na natutunan, lalo na kay Kuya Kyle.
Hmm.
Laban ka lang, Kuya.
Opo, lalaban po talaga ako.
Huwag kang susuko sa mga pangarap mo.
Hindi puwede. <chuckles>
<laughs> Kasi, bakit?
Ah, maraming maraming tao na yung nakasakay po sila sa pangarap ko. Parang nagro-root po sila sa'kin na matupad po yung mga pangarap ko.
Okay.
Tsaka sayang rin naman po yung mga tinulong po nila sa'kin kung susuko lang din po ako.
Okay.
Kaya yun, laban po talaga.
Thank you, Kuya.